Nagresulta sa pagkakaaresto ng tatlong tulak ng droga at isang wanted na individual ang patuloy na kampanya laban sa kriminalidad sa lalawigan ng Nueva Ecija nitong July five. Ayon kay Police Colonel Heryl L. Bruno, Provincial Director ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO, nasakote ang mga sangkot sa iligal na droga sa isinagawang operasyon ng mga tauhan ng Palayan City Police Station at San Jose City Police Station. Nakumpiska sa mga suspek ang tinatayang tatlumpu't dalawang gramo ng hinihinalang marijuana na may halagang three thousand eight hundred forty pesos batay sa Dangerous Drugs Board o D D B valuation. Samantala, sa pamamagitan ng isang Manhunt Charlie Operation, matagumpay namang naaresto ng pinagsamang puwersa ng Santa Rosa Municipal Police Station, General Natividad Municipal Police Station, three oh third Maneuver Company R M F B three, first P M F C NEPPO at P I U P P D E U NEPPO ang isang individual na may warrant of arrest dahil sa paglabag sa Republic Act ninety-two sixty-two o ang Anti-Violence Against Women and Their Children's Act of twenty oh four. Ayon kay Police Colonel Bruno, ang mga pag-arestong ito ay patunay ng kanilang tuloy-tuloy na determinasyon na sugpuin ang lahat ng anyo ng kriminalidad. Patuloy umano nilang tutugisin ang sinumang lalabag sa batas upang masigurong ligtas ang bawat Nueva Ecijano. Nagpapatuloy ang pinaigting na operasyon ng kapulisan sa buong lalawigan bilang bahagi ng kampanya para sa mapayapa at ligtas na komunidad. Nagsagawa noong July four ng production site visit at business consultancy ang D T I Nueva Ecija sa pamamagitan ng Negosyo Center S M City bilang suporta sa dalawang lokal na negosyo sa lungsod. Ito ay ang Nelson Horticultural Farm, Pure Honey Bee Processing sa Barangay Kapitan Pepe at ang Charis Meat Shop sa Barangay Pamaldan. Layunin ng pagbisita ng mas mapalakas ang operasyon at kalidad ng produkto ng mga lokal na M S M Es. Ipinakilala ng D T I ang iba't ibang programa at serbisyo tulad ng product development, business mentoring at ang posibilidad ng pagsali sa mga trade fair upang mapalawak ang merkado ng kanilang mga produkto. Partikular na tinutukan ng D T I ang Charis Meat Shop kung saan nagbigay ito ng gabay para sa nakatakdang renovation ng bagong production area ng negosyo. Isang mahalagang hakbang para sa kanilang balak na aplikasyon sa Food and Drug Administration o F D A.
Ang tulong mula sa D T I ay naglalayong tiyakin na ang ah, negosyo ay sumusunod sa food safety standards at magkaroon ng mas epesyenteng operasyon. Ang aktibidad ay bahagi ng patuloy na inisyatibo ng D T I na tulungan ang mga maliliit na negosyo sa lalawigan upang maging mas competitive sa lokal at international na merkado. May bago at mas ligtas ng lugar ang mga nakatatanda sa Barangay San Carlos sa bayan ng Aliaga matapos i-anunsyo ng Department of uh, Public Works and Highways o D P W H, Nueva Ecija First District Engineering Office o D E O ang uh, formal na pagkakatapos ng isang eighty-four point four two square meter na multipurpose facility na magsisilbing bagong senior citizen hall sa lugar. Ayon kay O I C District Engineer June Vana, ang isang palapag na gusali ay itinayo sa ilalim ng twenty twenty-five national budget at may kabuang pondo na two point nine five million pesos. Sinabi pa ni Engineer Vana na ito ay isang mahalagang hakbang upang mapabuti ang buhay ng ating mga nakatatanda sa San Carlos. Sinisiguro naming maging accessible, komportable at inclusive ang disenyo ng pasilidad. Ang bagong multipurpose hall ay inaasahang magiging lugar ng iba't ibang programa at aktibidad na naglalayong itaguyod ang kalusugan, partisipasyon at kagalingan ng mga senior citizen. Kabilang sa mga tampok ng gusali ang office space, restroom na akma sa mga may kapansanan o P W Ds, kitchenette, porch at wheelchair accessible ramp. Lubos naman ang pasasalamat ng mga residente at lokal na opisyal sa proyekto na tugon sa matagal nang hinaing hinggil sa luma at delikadong senior citizen building sa barangay.